Hindi po ba hiningi niyo na sa akin yung balang to? Bakit niyo po binabalik?
Ikaw lang naman ang kikilalanin ng balang to dahil ikaw ang nakapulot sa kanya.
Ano po? Ano po bang klaseng bala yan?
Siguro nasa bulsa to ng isang tao tapos binaril siya. Pero sa balang to tumama. Bibihira lang mangyari ang bagay na to. Kaya naman ginagawa tong agimat.
Posible po bang maging agimat ang bagay na yan?
Oo naman. Tignan mo.
Story. Time. Ako si Dudong, fifty-seven years old na ngayong taong to. Gusto ko lang ibahagi ang karanasan ko na nangyari noong nineteen eighty-eight sa isang tagong bayan sa lalawigan ng Leyte. Pasensya na kung hindi ko masasabi ang eksaktong lugar, pati na rin ang mga tunay na pangalan sa kwento kong to, para na rin sa ikatatahimik ng mga taong involved rito. Nakilala ako sa lugar namin bilang alias Dudong Bala. Sa ngayon ay bihira na lang nakakaalam ng kwento ko dahil hindi na to pinag-uusapan ng mga tao sa lugar namin bilang proteksyon na rin sa akin. Simula pagkabata ako ay si Lolo Baldo na ang nag-aalaga sa akin. Magkasunod kasing namatay ang mga magulang ko dahil sa malubhang sakit. Na mga panahon to ay hindi pa masyadong sibilisado ang lugar namin. Liblib to at ang kubo namin ay nasa paanan ng bundok. Pag-aalaga ng mga manok at pagtatanim ng gulay ang kinabubuhay namin. Malawak ang taniman ni Lolo ng gulay at dinadala namin ang mga to sa bayan para ibenta. Bata pa lang ako ay batak na ang katawan ko sa trabaho. Ako naman kasi ang katukatulong ni Lolo sa taniman namin. Elementary lang ang natapos ko dahil wala naman kaming pera pang tustos para makapag-aral ako ng high school. Kaya nang tumungtong na ako ng twenty anyos ay binigyan ako ni Lolo ng sariling lupang sasakahin. Itinuro niya sa akin ang malawak na lupang may mataas na talahiban na malayo sa kubo namin.
Apo, nakikita mo ba ang lupain yan? Pag-aari lang ninuno natin yan. Ngayon ay ibibigay ko na sa'yo. Linisin mo lang at bungkalin para matamnan at mapakinabangan.
Talaga po, Lolo? Naku, salamat po ah. Pero kakapalan ko na po ang mukha ko. Baka pwedeng dalhin ko na rin si Mumoy dito para may katulong naman ako sa pagbungkal ng lupa.
Ano ka ba naman, Apo? Sino ba naman ang magmamana sa lupang yan? At kay Mumoy kundi ikaw lang. Total ay malakas pa naman ang isa nating kalabaw, kaya ibibigay ko na rin sa'yo si Mumoy.
Si Mumoy ay anak ng alagang kalabaw ni Lolo. Sampung taong gulang pa lang ako noon nang ipanganak si Momoy. Kaya halos sabay na kaming lumaki ng kalabaw na yon. Simula nang ipanganak si Mumoy ay ako na ang nag-aalaga at nagpapastol sa kanya. Kaya sobrang mahal na mahal ko ang kalabaw na yon. Malaking tulong din siya sa amin ni Lolo dahil hindi na kami nahihirapang magbungkal ng lupa. Lolo, balak kong dito na rin magtayo ng kubo para naman araw-araw ko maalagaan ang mga tanim ko.
Sige, tutulungan kitang gumawa ng kubo para sa ganoon ay asawa na lang ang poproblemahin mo.
Lolo naman, wala pa sa isip ko ang pag-aasawa. Tataniman ko muna ang lupang to para naman hindi nakakahiya sa pamilyang mapapangasawa ko.
Aba tama yan na po. Kahit mahirap tayo, basta may tanim tayong gulay ay hindi magugutom ang pamilya natin.
Hapon na, nang matapos kami sa paggawa ng kubo ni Lolo. Hindi na ako sumama sa pag-uwi ni Lolo sa bahay namin dahil gusto kong matapos kaagad ang paglilinis sa lupa. Matapos ko itong linisin, ay isinama ko na si Mumoy para sa pag-aararo. Hanggang ilang buwan ang lumipas at nagsimula na ako mag-ani ng mga pananim kong gulay. Malawak ang taniman ko ng kamote at mga gulay. Talagang maganda ang lupa rito kaya malusog at malalaki ang naging lamang ugat nito. Pagkatapos ay dinala ko sa bayan ng mga naani kong kamote, saging at gulay para ipagbili. Doon din sa bayan ako nakabalita tungkol sa mga ninanakaw na kalabaw at baka. Talamak na naman pala ang pagnanakaw ng mga kalabaw. Kaya ikaw, Mumoy, huwag kang sasama kapag hindi mo kilala ang humawak sa'yo ha. Mag-ingay ka para magising ako at hindi ka nila makuha ha. Malaki-laki ang benta ko ng araw na to. Nakabili ako ng bigas at masarap na ulam nito. Habang pauwi ay napadaan kami sa tapat ng sabungan. Isang mayamang negosyante ang nagtayo ng iligal na sabungan dito sa lugar namin. Hindi naman maipasara to dahil malakas ang kapit ng may-ari. Kahit liblib at bihira ang nagsasabong dito sa amin, ay dinadayo naman to ng mga taga-ibang lugar, kaya palaging matao rito. Pagdaan ko rito, mukhang tapos ang tupada dahil hapon na rin. Wala na ring mga sasakyang nakaparada sa tapat nito. Pero ang limang siga na tauhan ng pasugalan ay nakatambay sa tindahang madadaanan ko. Kinabahan pa ako nito dahil humarang sila sa daanan ko. Kaya napilitan akong pahintuin si Mumoy.
Oh, marami kang benta. Madaming laman tong kariton mo kanina. Tapos ngayon, ubos na.
Hindi naman po mahal ang paninda ko. Kaya sakto lang ang kita ko, boss.
Alam mo, minalas kami kanina eh. Natalo ang manok namin. Baka naman pwede mo kaming bigyan ng pera para mabawi kami bukas.
Eh, boss, naipambili ko na ng bigas at ulam eh.
Huwag ka namang madamot, bata.
Wala na talaga, boss eh. Pasensya na. Malayo pa kasi ang uuwian ko kaya padaanin niyo na ako.
Kung binibigay mo na sana ang pinagbentahan mo, hindi na sana tayo nagtatagal dito. Ano, magbibigay ka ba o kailangan mo pang masaktan?
Ayoko po ng gulo, boss.
O ayaw mo pala eh. Eh di bigay mo na sa amin ang pera mo.
Dahil ayoko ng gulo, ay napilitan akong ilabas ang kinita kong pera nito at iniabot ko lahat sa kanila. Nagtawa na naman ang mga kasama niya bago umalis sa dadaanan ko.
Magbibigay ka rin pala eh. Hinihintay mo pang uminit ang ulo ko.
Mariin kong itinikom ang kamao ko habang papalayo sa kanila, sabay bulong na may araw din sila sa akin. Mahilig kasi talaga manikil ang mga grupo ng mga to, kaya sikat sila sa lugar namin. Sikat sila sa pagiging barumbado. Palibasa ay mayayamang negosyante ang may hawak sa kanila. Pagka-uwi ko ng kubo, ay sinalubong kagad ako ni Lolo na malaki ang pagkakangiti sa akin.
Apo, kamusta? Masaya ba sa pakiramdam na kumita ka ng sarili mong ani?
Opo, Lolo. Kaso, hinarang ako ng grupo nila Mang Fredo kanina eh.
Ay, perwisyo talaga ang mga yan. Sana dumating ang araw na makahanap rin sila ng katapat nila.
Sino naman po ang maglalakas ng loob na gawin yan? Halos lahat ata ng taga rito ay takot sa kanila.
Hayaan mo na lang, Apo. Ang importante ay hindi ka nila sinaktan. Sa susunod ay lumihis ka na lang ng daan. Hindi na baling mapalayo. Basta makaiwas ka lang ng gulo.
Ay nako. Oo nga po. Ganyan na nga po talaga ang gagawin ko sa susunod, Lo.
Nang makauwi si Lolo, ay itinali ko na rin si Mumoy sa lilim ng malaking puno para na rin makapagpahinga siya. Pero bandang alas onse ng gabi ay naaalipungatan ako nang marinig ko ang malakas na tunog ng kalabaw ko. Napabalikwas ako ng bangon at sinilip ang kinalalagyan ng kalabaw ko. Nakita ko ang grupo ng kalalakihan na hinahatak ang tali ni Mumoy. Madilim ng oras na to kaya hindi ko sila kagad nakilala. Kaya mabilis ko na lang kinuha ang itak ko at patakbong lumabas ng kubo. Hoy! Mga pesteng yawa! Lubayan niyo ang kalabaw ko!
Ang malas mo naman, bata! Sa'yo pala ang kalabaw na to!
Mang Fredo! Kinuha niyo na ang pera ko kanina! Pati ba naman ang kalabaw ko pag-iinteresan niyo pa?
Malas mo kasi bumangon ka pa! Kalabaw lang naman ang kailangan namin. Kaso paano ba yan? Nakita mo na kami!
Sinugod ko ang isa sa mga kasama ni Mang Fredo at akmang tatagain to pero, pero tinutukan nila ako ng barel.
Ano naman ang laban ng itak mo sa baril namin?
Mang Fredo! Nakikiusap ako! Si Mumoy lang katukatulong ko sa pagtatanim at pagtitinda sa bayan! Kaya parang awa nyo na! Huwag niyong kunin ang kalabaw ko!
Mumoy pala ang pangalan ng kalabaw mo! Mumoy, halika! Sumama ka sa akin!
Fredo, tapusin na ba natin to?
Huwag kang atat! Kapag binaril mo yan, baka may makarinig pa. Bugbugin nyo na lang hanggang magsawa kayo.
Pinagtulungan nila akong bugbugin. Hindi ko magawang manlaban dahil may nakahawak sa magkabilang braso ko. Nang malugmok ako sa lupa ay hindi pa rin nila ako nilubayan. Salita nila akong pinagtatadyakan dahilan para halos sumuka ako ng dugo. Nagmamakaawa ako sa kanila pero malakas lang nilang pinagtatawanan ako. Wala naman akong mahingian ng tulong dahil nasa paanan kami ng bundok at malayo kami sa kabahayan.
Tama na yan! Gusto ko makita niya kung paano ko pagpipirasuhin ang katawan ng pinakamamahal niyang kalabaw.
Ma- Mabaawa na kayo. Mumoy. W- wag. Ang kalabaw ko. Wag. Si Mumoy. Kitang-kita ko kung paano nila hatawin ng dos por dos ang batok ni Mumoy. Agad tong natumba sa lupa habang naghihingalo. Ginilitan nila ng leeg ang kaawa-awa kong alaga. Pinilit kong gumapang para lapitan si Mumoy pero sobrang sakit ng mga buto ko at wala na rin akong lakas nito. Napaiyak na lang ako sa awa habang pinapanood silang katayin si Mumoy. Sobrang sakit na makita ang paghihirap ng kalabaw ko na halos kasama ko nang lumaki. Si Mumoy ang naging kalaro ko noon at kasama ko sa hanap buhay. Kung tutuusin, kahit isang kalabaw siya, si Mumoy ang naging matalik kong kaibigan. Mariin akong pumikit para hindi ko makita ang ginagawa nila kay Mumoy. Lima silang nagtulong-tulong para katayin at pagpipirasuhin ang katawan ng kalabaw ko. Sa tagal nilang makatay ito, ay nakatulog na ako dahil sa sobrang sakit ng pambubugbog nila. Nagising na lang ako nang maramdaman ko ang muling pagsipa nila sa katawan ko. Hindi na lang ako gumalaw at hinayaan sila sa gusto nilang gawin.
Patay na yan! Tayo na! Kailangan natin maghugas ng katawan sa ilog. Tiba-tiba na naman tayo sa pagbenta natin ng karne ng kalabaw na to.
Nang makaalis na sila, ay dito lang ako nagmulat ng mata. Tanging ulo na lang ni Mumoy ang nakita ko sa pinagkatayan nila. Pinilit kong gumapang para puntahan ang ulo niya. Pero sobrang sakit talaga ng katawan ko, lalo na kapag tumatama ako sa bato. Pakiramdam ko nito ay nagkalasog-lasog ang mga buto ko. Naghalo na ang dugot pawis, pati na rin ang mga luha ko sa mukha ko. Hindi ko lubos na maisip na ang alaga ko mula pagkabata at katukatulong ko sa pagtatanim ng gulay ay kinatay lang ng mga walang pusong tao. Dahil sa sobrang sakit at panghihina ko ay tuluyan na akong nawalan ng malay. Nang bumalik ang ulirat ko ay nandito pa rin ako sa pwesto kung saan ako nakahiga. Bumalik sa alaala ko ang mga nangyari. Kaya naman napadakot ako sa lupa dahil sa sobrang galit. Pinilit kong maupo at tinikom ng marahan ang kamao ko. Nagkalat ang dugo sa lupa, lalo na sa pwestong pinagkatayan nila ng kalabaw ko. Pangako, Mumoy, ipaghihiganti kita. Nadurog ang nadakot kong lupa dahil sa higpit ng pagkakatikom ng palad ko. Nalaglag ang lupang nadakot ko hanggang sa maramdaman ko ang isang matigas na bagay sa palad ko. Nang tignan ko to, ay nakita ko ang isang bala ng barel. Balot na to ng mga lupa, kaya sigurado akong hindi ito galing sa baril ni Mang Fredo. Para bang matagal na itong nakabaon sa lupa dahil sa maraming dumi nito. Pinagmasdan ko to ng maigi. Parang bala to ng M one rifle. Pero may yupi sa parteng ibaba na para bang may tumama dito matigas na bagay. Habang pinagmamasdan ko ang bala, ay muli kong naalala si Mumoy. Pati na rin ang ibang mga baka at kalabaw na nabiktima ng mga magnanakaw na yon. Mariin kong tinikom ang palad ko habang hawak ang bala ng baril bago nagbitiw ng isang pangako. Bibigyan ko ng hustisya ang pagkamatay mo, Mumoy. Ipakukulong ko sila para wala na silang mabiktima pa. Pangako ko yan sa'yo. Nasa ganito akong kalagayan nang matanaw ko si Lolo na paparating papunta sa akin. Muli akong napaiyak dahil sa wakas ay may dumating ng makakatulong sa akin.
Diyos ko po, Dudong! Ano nangyari sa'yo, Apo? Bakit duguan ka?
Lolo, si Mumoy. Kinatay nila si Mumoy. Napatingin si Lolo sa itinuro ko. Kahit siya'y napaluha nang makita ang ulo ni Mumoy na nakakalat sa lupa. Pinilit niya akong itayo at inalalayan hanggang sa makapasok kami sa loob ng kubo. Pagkatapos ay nagpaalam na siya sa akin para sunduin ang matandang manggagamot para gamutin ang mga sugat at pasako sa katawan. Malayo kasi ang ospital sa amin, kaya naman umaasa lang kami palagi sa tulong ng albularyo. Hindi naman nagtagal, e bumalik na si Lolo kasama si Tandang Enteng, na kilalang mahusay na albularyo sa amin. Inutusan ni Tandang Enteng si Lolo na magpakulo ng dahon ng bayabas na siyang ipanghuhugas sa mga sugat ko para hindi raw maimpeksyon. Tinapalan din niya ng dinikdik ng mga dahon ng pasa ang sugat ko bago niya to tinalian ng malinis na tela. Habang ginagawa niya to, ay napansin ng albularyo ang bala ng baril na nabitawan ko at nalaglag to sa hinihigaan kong papag.
Teka, saan mo nakuha to?
Doon po sa lupang binubungkal ko. Nadampot ko po yan noong pinipilit kong gumapang para makauwi sana.
Ah, pwede bang sa akin na lang ang balang to?
Kayo po, kung gusto nyo. Pero aanhin nyo naman po yan. Ngumiti lang ang albularyo bago tumayo at nagpaalam sa amin. Gusto ko siyang bayaran sa panggagamot niya sa akin pero tinanggihan niya lang to.
Hindi naman ako nagpapabayad sa panggagamot ko. Ang importante ay magpagaling ka. Bukas ay babalikan kita para palitan ko ang mga dahon na itinapal ko sa mga sugat mo.
Maraming salamat po. Kung gusto po niyo, kumuha kayo ng mga ani kong kamote.
Nako, hindi na. Kailangan mo nang may makakain para lumakas ka.
Marami naman po yan eh. Hindi ko po mauubos.
Oo nga naman. Kumuha ka na. Masisira lang yan kapag hindi naubos. Sige na nga. Mapilit kayo eh. Maraming salamat. Paborito to ng misis ko.
Pasensya na po kung hindi ko kayo maihahatid. Mabigat pa naman po ang mga kamoteng yan.
Kayang-kaya ko na to. Malakas pa ang katawan ko. Sige na, aalis na ako. Ako na lang ang maghahatid sa'yo. Napakabait naman pala ng apo mo. Pero bakit halos patay na siya na nambubog ng mga magnanakaw na yon? Kawawang bata. Pero mula ngayon, ay makakalaban ka na sa kahit sinong aapi sa'yo.
Hindi ko gaano pinansin ang sinabing yun ng albularyo. Akala ko'y simpleng komento niya lang pero nang bumalik siya kinabukasan ay ibinalik niya sa akin ang bala ng baril na napulot ko. Hindi po ba hiningi niyo na sa akin yung balang to? Bakit niyo po binabalik?
Ikaw lang naman ang kikilalanin ng balang to dahil ikaw ang nakapulot sa kanya.
Ano po? Ano po bang klaseng bala yan? Ipinaliwanag sa akin ng albularyo kung bakit espesyal ang bala ng baril na to. Ang dulong bahagi kasi nito ay nayupi na para bang may karugtong patong isang punglo. Bihira raw mangyari ang ganito. Natatama ang isang bala ng baril sa isa pang bala. Ang ibig sabihin ay iniligtas ng balang to ang dating nagmamay-ari sa kanya.
Siguro nasa bulsa to ng isang tao, tapos binaril siya. Pero sa balang to tumama. Bibihira lang mangyari ang bagay na to. Kaya naman ginagawa tong agimat.
Posible po bang maging agimat ang bagay na yan?
Oo naman. Tingnan mo.
Inalis ni Tandang Enteng ang punglo sa baso ng bala at ipinasilip sa akin ang laman nito. Wala nang pulbura ang bala. Binilot na papel na lang ang laman nito at nakasulat daw dito ang isang orasyon na kailangan kong kabisaduhin para mabuhay ang agimat. Sinabi rin ng matanda kung ano ang mga dapat kong gawin. Kailangan nakabulsa o nakakwintas daw lagi sa akin ang agimat. Bawal tong mahakbangan, maapakan o mahawakan ng iba. Para mapalakas daw ang anting-anting, dapat na pinaiinitan daw to sa araw at sa liwanag ng buwan tuwing Martes at Biyernes habang inuusal ang orasyong nakapaloob dito. Pero wag ka daw dapat matutulog sa araw na gagawin mo to. Maraming salamat po sa agimat, Lolo Enteng. Pero hindi ko naman po magagamit yan.
Sa nangyari sa'yo, tingin mo ba hindi mo pa kakailanganin ng agimat na to? Baka balikan ka ng mga bumugbog sa'yo. Ang anting-anting na yan ang magiging proteksyon mo.
Sa bagay, tama po kayo. Maraming salamat po sa tulong niyo ah.
Nang una hindi ko inintindi ang sinabi ng albularyo. Gusto ko lang noon ay hustisya para sa akin at sa alaga kong kalabaw na si Mumoy. Nang magkaroon ako ng lakas, ay sinamahan ako ni Lolo sa bayan para makapagsumbong sa pulis. Nagsagawa naman sila ng investigasyon tungkol sa nangyaring nakawan at sa akin. Nahuli sila Mang Fredo, pero hindi sila nagtagal sa kulungan dahil wala daw sapat na ebidensya para patunayan na sila ang nagnakaw ng mga baka at kalabaw sa bayan namin. Hindi pa ba sapat na nakita ko sila? Nakita ko kung paano nila kinatay yung kalabaw ko, tapos binugbog din nila ako. Wala kang ebidensya, bata. Baka ikaw pang idemanda ko ng paninirang puri mo. Apo, tama na. Hindi natin sila kaya. Mahirap lang tayo at mayaman sila. Pero Lolo,
Wala na tayo magagawa dyan, Apo. Umuwi na tayo.
Malakas ang kapit ni Mang Fredo dahil kanang kamay siya ng mayamang negosyante sa amin. Siya ang pinagkakatiwalaan sa iligal na pasugalan nila at nalaman ko rin na kamag-anak niya ang mga to. Kaya pala malakas ang loob nitong mangikil at magnakaw dahil pader ang sinasandalan niya. Wala na ba talagang hustisya para sa mga katulad nating mahirap, Lolo?
Ang inaalala ko ngayon ay baka balikan ka nila, Fredo. Doon ka muna sa atin tumira.
Hindi ako aalis dito, Lolo. Huwag kayong mag-alala dahil kaya kong protektahan ang sarili ko. Hindi ako napilit ni Lolo na umuwi sa kubo niya. Kaya nang gabing to ay sinimulan kong gawin ang itinuro sa akin ng albularyo. Paggaganahin ko ang agimat para magawa akong labanan ng grupo nila Mang Fredo. Tuwing umaga ng Martes at Biyernes ay pinaaarawan ko to. At kapag gabi naman ay pinasisinagan ko sa liwanag ng buwan. Nakakapagtaka din na hindi ako pinupuntahan nila Mang Fredo matapos ko silang ipakulong. Siguro ay naisip nila na kapag may nangyari sa akin ay sila lang kagad ang pagbibintangan na sospek. Kaya naman na makabisado ko ng orasyon na itinuro sa akin ni Tandang Enteng ay sinadya akong pumunta sa bayan. Hiniram ko ang kalabaw ni Lolo at naghatid ako ng mga aning gulay ko sa bayan. Hindi na ako lumihis ng daan dahil gusto kong subukin ang bisa ng agimat. Dumaan ako mismo sa harap ng pasugalan. Napangisi ako nang makita ko sila Mang Fredo na nakatambay sa harap ng isang tindahan. Nang malapit na ako sa kanila ay tumayo sila at humarang sa dinadaanan ko.
Oy bata, ang ganda ng kalabaw mo ah. Ang laki ng katawan nito ah. Mukhang marami-raming karne ito ah.
Hindi ako kumibo habang nagtatawanan naman sila. Lima silang nakapalibot sa kalabaw habang nakangising nakatingin sa akin.
Bumaba ka nga dyan. Malaki-laki ang kinita mo, hindi ba?
Ano naman sa'yo kung malaki ang kinita ko?
Aba, mayabang ka ng bata ka. Akala mo nakalimutan ko na ang atraso mo sa amin? Ilang araw din ako nagtiis sa kulungang hayop ka.
Hinatak ako ni Mang Fredo kaya naman napilitan akong bumaba sa kalabaw. Inakbayan niya ako habang kinakapkapan ng bulsa ko.
Ibigay mo na sa akin ang pera para hindi ka na masaktan.
Ano ako, tanga? Bakit ko ibibigay sa'yo yun? Malakas kong siniko si Mang Fredo kaya nabitawan niya ako. Nilapitan ko naman ang isang kasama nito na hinahaplos ang kalabaw ni Lolo. Mabilis kong ipinulupot ang tali sa leeg niya bago tinapik sa puwet ang kalabaw. Agad namang tumakbo ang kalabaw kaya nahila nito ang lalaking tinalian ko sa leeg.
Tarantado kang bata ka! Tingin mo may laban ka sa amin, ha? Kiniwelyuhan ako ni Mang Fredo pero malakas kong tinabig ang kamay niya bago ko siya sinikmurahan. Napaluhod siya sa sakit kaya agad ako napangiti dahil mukhang tumatalab na ang bisa ng agimat dahil nadadagdagan na ang lakas ng suntok ko. Dalawa sa mga kasama ni Mang Fredo ay tinulungan naman ng isang lalaki na hinihila ng kalabaw ko. Isang lalaki ang sumugod sa akin pero nasuntok ko siya kagad sa tagiliran. Sakto namang nakawala sa pagkakatali ang isang lalaki na hinihila ng kalabaw. Naglabas kaagad doon ng barel at itinutok sa akin. Ayop ka! Papatayin mo pa ako! Eh kung barilin kaya kita! Teka, wag po! Eh di nawala ang angas mong bata ka! Sige pre, kalabitin mo na! Napatras ako nang makita ko ang baril na nakatutok sa akin. Akala ko katapusan ko na ng kalabitin nito ang gatilyo. Naramdaman ko ang pagtama ng bala sa katawan ko, pero ang pinagtataka ko, wala akong nararamdamang sakit. Tanga ka ba? Ang lapit-lapit hindi mo pa tinamaan! Teka, Fredo, hindi siya tinatabla ng bala! Hinugot din ni Mang Fredo ang baril na nakasuksok sa bewang niya at itinutok to sa akin. Iisa lang ang nasa isip ko nito. Alam kong wala silang balak na buhayin ako. Kaya hinugot ko na rin ang itak na dala ko. Mas mabuti nang lumaban kaysa mamatay ako ng walang kalaban-laban. Bago pa man maiputok ni Mang Fredo ang baril niya sa akin, ay tinaga ko na siya. Ang talim ng itak ko'y humiwa sa kanyang dibdib pababa sa sikmura niya. Agad na tumalsik ang mga dugo ni Mang Fredo bago tutuluyang natumba sa lupa. Nagkagulo ang ilang mga taong nakakita sa pangyayari. Nagsipasok sila sa mga bahay nila at agad na nagsara ng bintana. Dahil sa sobrang takot at pagkataranta ko, ay mabilis akong tumakbo palayo. Hinabol naman ako ng ilang mga kasama ni Mang Fredo habang pinauulanan ako ng bala. Nakapagtatakang parang tumatalbog lang sa katawan ko ang bala ng baril. Alam kong tinatamaan nila ako dahil ramdam ko ang pagdampi nito sa balat ko. Pero nang kapain ko ang katawan ko ay wala naman akong sugat na nararamdaman. Hindi ako tumigil sa pagtakbo dahil sa takot na nakapatay ako ng tao. Pagdating ko sa kubo ay agad ako nagsara ng pinto at mga bintana. Pagkatapos ay naupo ako sa sulok habang paulit-ulit na sinasabi na hindi ko sinasadya ang ginawa ko. Ipinagtanggol ko lang naman ang sarili ko. Nang mahimasmasan ako ay dito ko lang naalala ang mga tama ng baril sa katawan ko. Wala akong maramdamang sakit at wala rin kahit anong sugat ang katawan ko. Dito ko naalala ang agimat kong nakatago sa bulsa ng pantalon ko at dito ko rin napatunayan ang bisa nito. Nang mga oras na to, pinag-iisipan ko ang dapat kong gawin hanggang sa nagdesisyon akong sumuko na lang sa mga pulis. Marami naman ang nakasaksi na self-defense lang ang ginawa ko. Kung hindi ako lumaban, ay ako ang mapapatay nila. Hanggang palabas na ako ng kubo nang makarinig ako ng pagtawag. Dudong! Buksan mo ang pinto! Turo, anong ginagawa mo rito?
Nakita ko lahat na nangyari kanina. Napatay mo si Fredo, Dudong. Papunta na rito ang mga pulis para hulihin ka. Kaya umalis ka na rito.
Hindi, balak ko naman talagang sumuko eh. Nakapatay ako. Kailangan kong pagbayaran yon.
Bakit ka susuko? Wala ka namang kasalanan. Pinagtanggol mo lang ang sarili mo. Tsaka, mabuti nga't patay na si Fredo. Siguro naman ay matitigil na ngayon ang nakawan ng bakat kalabaw sa lugar natin. Dahil wala na ang leader ng mga hinayupak na yon. Eh matatapang lang naman ang mga yan dahil malakas ang kapit ni Fredo. Ngayon wala na siya, wala na rin maglalakas loob na mangikil at magkatay ng kalabaw.
Pero anong gagawin ko?
Tumakas ka na. Narinig kong gaganti ang mga kamag-anak ni Fredo. Tiyak na itutumba ka nila sa loob kung susuko ka. Kaya mas mabuting tumakas ka na at lumayo rito.
Paano si Lolo?
Aba, nandyan naman yung isang tito mo para bantayan siya. Ang importante ngayon ay makatakas ka bago ka pa nila madatnan dito. Nakikipag-unahan ang angkan ni Fredo sa mga pulis para mahanap ka. Kaya umalis ka na rito.
S- sige, salamat sa impormasyon pare. Mabilis ako nag-alis sa balutan. Dinala ko lang ang mga importanteng gamit ko bago ako naglakad papunta sa kubo ni Lolo. Kailangan ko magpaalam sa kanya at maipaliwanag ang buong pangyayari. Pagkarating ko sa kubo niya, ang nag-aalalang mukha ni Lolo ang sumalubong sa akin.
Dodong, ano bang nangyari? Bakit sinasabi nilang pinatay mo si Fredo?
Uh, ang bilis naman kumalat ng balita.
Sabihin mo sa akin kung anong nangyari.
Self-defense lang po ang ginawa ko, Lolo. Hindi ko balak patayin siya. Pero kung hindi ko ginawa yun, ako ang papatayin nila.
Ay, nako. Naniniwala ako sa'yo, Apo. Delikado na ang buhay mo rito. Hindi lang pulis ang naghahanap sa'yo. Kahit ang mga kaanak ni Fredo ay hinahanap ka na rin. Narinig ko rin ang usap-usapan na hindi ka nila titigilan hanggat hindi sila nakakabawi sa'yo. Malakas ang impluwensya ng pamilya ni Fredo. Kaya umalis ka na muna sa bayan natin. Pumunta ka sa Samar, dun sa tiyuhin mo. Walang makakakilala sa'yo doon.
Sumama na po kayo sa akin, Lolo.
Hindi ko maiiwan ang lupa dito, Apo. Nandito naman ang tito Nanding mo kaya huwag mo na akong alalahanin. Ang importante ay ligtas ka. Sige na, Apo.
Wala akong nagawa nang pilitin ako ni Lolo na umalis na rin. Naglakad na lang ako papunta sa bayan habang may saklob na damit ang ulo ko at tanging mata lang ang nakalitaw. Nakasuot din ako ng salakot para itago ang mukha ko. Nang nasa kabayanan na ako, bigla akong nakasalubong ang mga nagpapatrol ng mga pulis. Kasama nila ang isa sa mga barkada ni Fredo. Huminto sila sa tabi ko habang ang lalaki naman ay itinuturo ako.
Siya si Dudong! Hindi ako pwede magkamali! Hulihin niyo ang taong yan!
Napaatras ako nang bumunot ng baril ang isang pulis at itinutok sa akin. Sinabi nito na huwag akong kikilos ng masama at sumuko na lang ako ng maayos. Napansin ko ang pagtinginan ng isang pulis at barkada ni Mang Fredo. Ramdam kong may binabalak silang hindi maganda. Kaya naman tinabig ko ang kamay ng pulis na nakatutok sa akin. At pagkatapos ay tumakbo ako ng mabilis. Nag-warning shot pa siya. Pero hindi ako huminto sa pagtakbo. Pumunta ako sa direksyon kung saan maraming mga bahay. Ito lang ang naisip ko para mailigaw ang mga humahabol sa akin.
Umakyat ako sa bakod at tumalon papunta sa bakuran ng isang bahay at dito nagtago. Nakarinig ako ng isang sitsit at nang lingunin ko to ay nakita ko ang isang matandang lalaki na tinatawag ako. Lumapit ako sa kanya at humingi ng pasensya dahil pumasok ako sa bakuran niya nang walang pahintulot.
Ikaw si Dudong Bala, hindi ba?
Dudong Bala?
Oo, marami ang nakakita sa ginawa mo. Nakita din namin na hindi ka tinablan ng bala. Kaya yan ang naging bansag sa'yo ng mga taong nakakita sa nangyari.
Wala po akong kasalanan.
Alam ko, ginawa mo lang ang dapat. Maraming magsasaka ang naghihirap ngayon dahil sa nakawan ng kalabaw. Naniniwala kami sa'yo na ang grupo ni Fredo ang may kagagawan ng nakawang yon. Malaking ginhawa para sa mga katulad kong nangangalakal ang pagkamatay ni Fredo. Pero wisyo sa kabuhayan namin ang taong yan. Kaya kung may maitutulong ako sa'yo, ay magsabi ka lang.
Gusto ko lang po may masisilungan ngayong gabi para po bukas ay makaalis na ako sa bayang to.
May checkpoint na sa mga daan palabas sa bayan natin. Pero akong bahala. Tutulungan kita. Bukas ng madaling araw ay aalis kita sa bayang to.
Nako, maraming maraming salamat po. Malaki ang pasasalamat ko sa matandang tumulong sa akin. Pati ang pamilya niya ay hindi nagdamot ng tulong dahil alam daw nila na hindi ako masamang tao. Alas kwatro pa lang ng madaling araw ay ginising na ako ng matandang lalaki. Magdi-deliver daw siya ng gulay sa kabilang bayan. Pinasakay niya ako sa likurang bahagi ng truck niya at tinabunan ng mga paninda niyang gulay. Pagdating namin sa checkpoint, hinarang kami. Sobrang kaba ko nito nang tignan nila ang likurang bahagi ng truck. Mabuti na lang dahil hindi naman nila hinalugog ng mabuti ang laman nito. Nakalabas ako sa bayan namin ng walang kahirap-hirap. Pagdating namin sa kabilang bayan ay inihatid na ako ng matanda sa sakayan kung saan ako makakasakay papuntang Samar. Maraming salamat po sa tulong nyo.
Wala yon. Kung tutuusin, dahil sa ginawa mo, ay parang nakamit na rin namin ang hustisya sa pagkawala ng tatlong alaga naming baka. Wala na rin mangingikil sa akin tuwing nagbebenta ako ng gulay. Kaya maraming salamat, Dudong Bala. Sana'y makapagbagong buhay ka kung saan ka man pupunta. Ang lihim mo'y itatago namin habang buhay.
Halos maluwa ako sa sinabi ng matanda. Pero kahit ganito, nasa dibdib ko pa rin ang pagsisisi na pasan-pasan ko hanggang ngayon. Gaano man kasi kasama si Mang Fredo, tao pa rin siya. Buhay pa rin ng tao ang inutang ko na dapat kong pagbayaran. Matagal ako nagtago sa lupain ng tiyuhin ko. Liblib din kasi ang lugar niya at nasa paanan ng bundok. Nagpalit ako ng palayaw para hindi ako matunton ng mga naghahanap sa akin. Sa paglipas ng mga taon ay tuluyan kong natakasan ng batas na umuusig sa akin. Pero kahit kailan ay hindi ko matatakasan ng konsensya ko. Tuwing mahal na araw ay sumasama ako sa mga nagpipinitensya sa amin. Nagpapapako ko sa krus dahil sa paniniwalang mababawasan nito ang mga kasalanan ko.
Alam kong marami sa inyo ang huhusga sa akin dahil sa mali ang ilagay ko ang batas sa mga kamay ko. Patawarin nawa ako ng lumikha sa nagawa ko. At sana makapulot kayo ng aral sa binahagi ko na huwag niyong ilalagay sa mga kamay niyo ang hustisyang hinahangad niyo. At huwag na huwag niyong gagamitin sa masama kung sakaling magkaroon man kayo ng katulad sa akin, ang magkaroon ng isang agimat.